Hiling na.
Hiling yan.
Ano ni?
Kikiam. Ay, ano? Siomai. Yan ang mga barya, Lola. Yan lang. Si Macloyd, di ibanan mo pa to. Katawan mo pa to. Si Macloyd.
Ano? Ay, natural.
Iba, kaya nga ni, kala ko din kay Balot, sabi, si pag-compute mo kasi, ano?
Kulang saro. Sabi ko pa sa ano, Duwang sadit.
Tama na. Tama na to. Sakto na to. Tinaw mo. May lang kitang ano, pampatos nga ni.
Ito ang ano ni? Apod kaya?
Basket Shake.
Shake, shake.
Shake. Shake nakuha namin. Naubos na yung halo-halo.
Sabihin siya.
Ayan.
Live yan.
Kaya, kasi dito sa sobrang init, kulang-kulang yung mga halo-halo.
Live yan,
Bakit ganun?
Video lang. Sobrang init, naubos. Naubos na ang ano. Kompleto man si ano kani, sangkap.
Hindi man ako nag-add, nag-burn. May medium eh.
Pero mo lang ni float. Coke float si Mama. Itigo order na coffee, <laughs> coffee, coffee na malipot. <laughs> Sarap may tamangga.
McCoffee. Sasabihin ko, hot McCoffee. Mainit yan, tapos may laag ning ano sa ibabaw. Ano to, si tupig puburugtak sa cake? Sa ibabaw.
Icing.
Ay, ano pa to itong sa loob?
Ice cream garo yun?
Icing.
Kain tayo.
Ang paborito ko ini.
Kakainin.
Kainin.
Ini sa kuya na niya.
Kuha na.
Siomai ba yan?
Tumay.
Ano ba siomai?
Bawa na yan, oh.
Ano siomai?
Hindi kinakangay aso.
Akala ko ang dutdutan tas ano, sweet and sour.
Sweet and sour ba yung marang-harang.
Mayo dai ko namnam sweet lang.
Marang.
Sweet and spicy.
Ah, sweet and spicy pala.
Sweet lang nga ni harang.
Marang?
Dikit si lag mo.
Dikit siguro lahat.
Sweet and sour kuta na. Tagan mo dito suka-suka sa kasili-sili.
Tagan mo na ano.
Maman sili dumam.
Dagdagan mo ng itong pula.
Marang.
Suka-suka sa harang-harang.
Mama naman suka. Puro lang yan sauce.
May daw kung harang.
Well, ano yan oh. Nagtitinda pa ko ng halo-halo.
Sabi mayo na.
Iyo, ano daw yan? Baka
Pero madumaning maara also.
Lumama.
Mayo. Magkakaiwa igong sweet and sour doon lang sa mga doon sa luwas sa tinda ng ano. Baka itong i-order ba mayo o sa ibang ano ba?
Hindi pa ako na-order. Sabi niya, mayo. Tapos sabi niya, dyan nga, igwa man halo-halo. Baka may nag-deliver.
Baka may nagkakabakal, sabi mayo.
Ha? Pag
Baka may nag-deliver.
Baka may nag-deliver. Baka ang gusto sabihin, ay ano lang po, alat lang po, may pang ano, baka ma-deliver.
Yun, nagsabi, tinukdo kita duma.
Kaso tinuktok kita duman sa balyo.
Sabi, dyan nga sa ano, ibo dyan ng halo-halo, sabi sa
Ba, pagka-intindi niya, halo-halo talaga, tumabakal ng halo-halo.
Halo-halo.
Yung halo-halo talaga ba na halo-halo nga na ano. Sa iya, baka man halo-halo.
sabihan ko yan.
Halo-halo ba ganyan? Si binakalta.
Hindi na.
Sabi mo no'y mayo kang halo-halo. Igwa man pala halo-halo.
Ano ba yung si binakalta ka itong duman sa Yasiano?
Hindi amne. Iyo, ani.
Eh, ka na lang magtinda hindi ay. Kaya napili ka customer.
Ala man siya. Lugi siya, lugi siya. Di man siya nabinta. <laughs>
Kuya, halo-halo.
Iyo ran epekto sako kang shake.
Ano?
Pag nabigla kong higop, nakurulog ang sentido ko.
Didi, ni, para kani.
Iyo, Iyo. Kaya gusto ko itong halo-halo talaga. <laughs> Dapat mas mahigop-higop lang ko kani, diit-diit.
Diit-diit lang.
Saka ta naruluwas mo, <laughs> baga igdi sa kadakulang labot.
Yung pag pugol man, pag ano.
Pag diit-diit, dai mo man ma-enjoy ang siram. <laughs>
Paparahiling ako katong lalaki. Tigahiling ko malaot. Baka naka-reserve ang hatik na ano.
Di, dapat nagsabi siya na, "Ano po digdi, reservation?"
Ay, baka naka-reserve mo sa bago pa. Kung na lang kinuha, ano?
Subago. Mas subago pa yan.
Kung na lang kinuha. Pag may nagtimpad siya. Duman lang.
Pero amay pa eh.
Ha?
Amay pa, igwa pa yan. Ugma na, sarado.
Parang talaga kung saan eh. Ay, tiga, raralan na. Baka naka-reserve to.
Ay, mana?
Mana?
Ka-reserve ka to. Di, binakal ka to subago.
Kaya nga, di ba, ang niya lang tikwa. Ba, ang sabi, balik kami na siya.
Kita baga pag ano niyo, balikan ta na lang.
Mana, nag-ano naman talaga. Ireklamo ko siya.
Kung may nagbakal pa. <laughs>
Di man pati siya pwedeng mag-ano, ta, ano yan, naka-monitor yan. Mana.